Ikinulong sa Bilibid si alias Senior Agila o si jeyrence Quilario, ang itinuturong leader ng grupong inakusahang kulto na Socorro Bayanihan Services.
Nakadetene na siya sa Senado nang arestuhin at sunduin ng NBI dahil sa patong-patong na kaso kaugnay ng umano'y pang-aabuso.
Arestado rin ang 12 iba pang lider ng grupo.
Mag-aalas 2 ng hapon nang dumating ang NBI-NCR at NBI-T5 sa labas ng gusali ng Senado. Ang kanilang pakay, arestuhin si jeyrence Quilario alias Senior Agila, ang leader ng Socorro Bayanihan Services Incorporated o SBSI na iniimbestigahan ng Senado dahil sa iba't iba umanong pang-aabuso.
Sir, you have the right to remain silent. You also have the anything you say will be used against you in court.
Kasama rin inaresto ang tatlong opisyal at siyam na member ng grupo. Kasunod ito ng pag-ahain laban sa kanila ng mga kasong Qualified Trafficking in Persons, Facilitation of Child Marriage, Solemnization of Child Marriage at Child Abuse. Bantay sarado ng mga tauhan ng NBI ang convoy na nagdala kay Senior Agila sa detention facility ng NBI sa Building 14 sa Bilibid. Ha? Giit ni Senior Agila, walang katotohanan ang mga kinaso sa kanila. Yung mga pang-aabuso daw po sa mga bata.
Hindi po totoo yan, wala pong inaabuso doon.
Wala pong pang-aabuso ang nangyayari.
Kasi wala.
Paniwala niya, may mas malalim na dahilan kaya sila kinasuhan. May gustong kumuha po ng lugar ninyo?
Opo.
Yung kung saan po nakatirik yung pong inyong yung Socorro po. Sa tingin po ninyo, may gustong kumuha po ng lupa?
Baka may interes kasi gustong tayuan siguro ng tourist.
Mensahe niya sa mga lumutang at nagkaso sa kanila.
Salamat sa paniniwala pa rin na wala kaming kasalanan. Kasi wala naman po talaga kaming kasalanan.
Alas 4 ng hapon nang dumating sa NBI Detention Facility sa Bilibid si Senior Agila at kanyang mga kasama. Sa loob ng kulungan, makikitang nakasuot na ng orange na t-shirt si Senior Agila at kanyang mga kasama matapos sumailalim sa check-up at profiling na isinagawa ng NBI Medical Team.
Mahigit 200 bata at sanggol ang namatay umano sa komunidad. Hindi raw pinapayagan ni Senior Agila ang mga ina ng mga bata na kumonsulta sa doktor.
If our informants are to be believed, higit 200 ang namamatay na mga bata from the ages of newborn to 4 years old. If this is true, why so many dead babies? Why are we allowing children to die?
Na ang mga bata. Kwento ng isang dating miyembro ng SBSI, sa function hall lang nanganak ang asawa niya at kalaunay namatay ang anak nila dahil hindi siya pinayagang dalhin ito sa ospital.
Based on the information we got, considering that the mothers or prospective mother.
Bawal.
Sino po nagbawal?
Sino nagbabawal?
Si Senior Agila, sir.
Senior Agila, binawalan mo na ibaba yung bata na agaw buhay. Imbis masave pa yung kung nadala sa ospital, binawalan mo daw.
Hindi po, hindi po. Hindi po.
Hindi.
Hindi. Dahil hindi ako yung presidente noon.
Sabi ng mga kamadrona na pinagbabawal kasi ni Senior Agila, wala tayong magawa.
As far as this committee is concerned, hindi ka na Senior Agila. Senior Pinocchio ka na. Ngayon.
Kahit ilang testigo na ang nagsabi nito, mariin pa rin itinanggi ng board ng SBSI na may polisiyang nagbabawal sa pagbaba sa ospital sa bayan. Hindi rin daw totoong sa function hall ang paanakan dahil parang hotel daw nila ito.
Paano nangyari na dun sa function hall na hotel, dun may namatay na bata, nabalitaan ni na Sir Randolph? Paano nangyari na dun sa hotel, dun pumunta yung asawa ni Sir Randolph para manganak? At paano nangyari na dun sa hotel, kailangan nilang umuwi na dahil may mga nakapila pang manganganak doon?
Hindi ko po talaga alam ang mga ganong allegations, Madam Senator. Kung may paanakan kami, bakit may home delivery? May mga cases po kami na home delivery.
Ay,
Hindi lang mga bata kundi pati senior citizen inaabuso umano sa Sitio Kapihan, gaya ni Pedrito Angkog na dinukot at tinorture umano dahil pinagbintangang kinulam niya ang leader nilang si Mamerto Galanida.
Murag itog maor nagbala di sandonggan nga kabuga. Duha ka buto. Unsa ila ka daton kong gigapos nga na. Arang-arang og dinhi na gapusa kay luag man sa dinhi niya. Naghinuktok man ko ma'am ka mura ma'am og nadaob ang kalibutan para sa ako. Unsa nag-ingon iyo kana sa bangko ingon na naglingkod. Gibirahan hong dinhi ama mo hong gibati ron.
pero meron kang binugbog.
Wala po, Your Honor.
Meron kang pinuntahan sa bahay.
Wala po, Your Honor.
Wala, meron kang pinutukan.
Wala po, Your Honor.